Hello mga Dabarkads! Kumusta na kayo? O ngayon, ganda kasi ng ating di-discuss ngayon na nagtatalo-talo na naman sa comment section ang tungkol dito sa clones ng Eat Bulaga. Kasi nga napakaganda talaga ng segment na to. By the way, congratulations kay Rachel Clemente, ka-voice ni Megastar Sharon Cuneta. Ako ang napansin ko lang dun sa pagkakanta niya, yung boses niya, nakukuha niya kapag ka mataas. Yung right, mga ganong banat niya eh. Di ba? Mr. DJ, mga ganong ano, kuha niya, lalo na kasi yung mataas. Eh, hindi ba anim silang naglaban? So, may kanya-kanya tayong bet, di ba? Actually, lahat naman sila magaling. Nung nakuha na yung tatlo, si Sharon, si Dulce, at saka si Claire. Yung kay Claire naman, eh, kung mapapansin natin, iba yung pinakanta sa kanya. Hindi akma doon sa boses niya. Ewan ko sa akin lang to, opinion ko to ah. Kasi kumakanta rin naman ako, so may alam din naman ako sa music. Pagdating nung kay Dulce, kaya niya. Kaya lang, nung tatlo na sila, panibago back to zero kasi yun eh. Back to zero talaga. Merong ganong scoring. Ngayon, meron siyang part doon na nagpa-flat talaga siya. Kasi panibagong scorean na naman kasi yun. So, nagpa-flat siya. Merong ilang beses siyang nag-flat at saka nag-sharp doon sa kinanta niya. At nung si clone naman ni Miss Sharon, tumama doon sa boses niya. Yung pagtaas saka pagbaba. Hindi ako sang-ayon dun sa nababasa ko na kasi pamangkin, kasi si Sharon, pamangkin nila Tito Vic, Tito Sotto, Vic Sotto. Hindi ganun yung nakita ko kasi merong mga judges talaga silang kinuha. Ako kasi nagiging judge din ako sa mga singing contest. Siyempre pag may alam ka sa music. Lalo na sa kanila kanina, back to zero uli yun. So silang tatlo na lang ang naglalaban. So yung time na yun, eh, yung kinanta ni Claire, medyo, ano yun, hindi siya, yung sinasabi nilang consistency. Totoo yun. Kasi yung kay Sharon, tuloy-tuloy. Pero hindi ako sumasang-ayon naman. Huwag kayong magagalit ha. Kasi, siyempre sa tunog natin, nanonood tayo ng TV, sila kasi naka-headset sila, di ba? Kung napansin nyo, tigi-tigisa sila. Doon nila talaga maririnig yung consistency ng boses, ng kaboses. Di ba kaya nga nung naglaban sila nung ni Dulce kahapon eh, di ba nagtay sila? Pero kung tutuusin niyo, parang ang panalo talaga doon ay si Dulce. Kasi nakuha niya. Kasi merong time nung merong nagre-request, meron siyang nakakantang flat. Pero para maging fair na lang, dalawa sila na nanalo ng Friday. Tama?
So, doon na lang natin makikita na para bang, sabi niya, hindi pwede mag-tie, ganun. Pwede yun, nangyayari talaga yun kasi meron pa naman mga judges na, kaya nga nag-invite sila, ilan yung judges na in-invite nila, di ba? So, para maging fair nga naman sa Tito Vic and Joey, hindi sila talaga ang nagja-judge. Yung mga talagang puro singer nga yung mga ano nila eh. Yung mga judges eh, di ba? May alam lahat sa music, lalo na si Antiporda, talagang ano talaga sa music yun. Kumbaga eh, veterano na yun. So, na pagkaisahan na kung sino talaga yung nanalo. Yun talaga yun. Minsan di lang natin matanggap kasi parang ang tingin natin si Dulce dahil ang taas ang boses, kung ang kuha niya yung with feelings, kaya lang hindi nyo lang napapansin. Alam niya ng mga talagang maano sa music. Meron siyang ano na nag-flat siya. Na pagka sumusobra yung kanyang tremolo. May tremolo kasi, may gumaganon, parang nanginginig, ganon. Kasi ano kasi na-control niya eh, kontrolado ni Clone na kay Miss Sharon. Yun yung sinasabi ni Mitoy kanina na kailangan yung consistency ng boses. Hindi siya naiiba, nandun siya. Yun yun. Kaya, di bale, okay lang naman yun kasi ilan pa yung ano, makakalaban natin, sina Matt Monro, sina Elvis Presley. Kumbaga, pasok lang siya doon. Siya ang unang papasok doon para doon sa Grand Championship nila na maghaharap-harap. Di ba? So, kumbaga, una lang siya nakapasok. Hindi naman natin masasabi na talagang siya na. Doon sa mga babae, siya yung pumasok na sa female OPM female grand winner. Kaya sa susunod, ibang grupo naman. So, abangers lang siya. Kaya naman tayo masyadong bitter doon kasi may mga mechanics yan eh. May mga criteria kung bakit siya yung nanalo. So, i-congratulate na lang natin. Actually, lalo na yung mukha ni Miss Rachel Clemente. Maganda siya ha. Kaya alam mo naman nang wala naman ng trash talk na dahil yung katawan. Oo, wag naman ganun mga Dabarkads kasi hindi rin maganda. Dahil siyempre, nanonood tayo ng Eat Bulaga, nag-i-enjoy tayo. Ngayon, kung yun talaga ang ano ng mga judges dahil naka-headset sila, iniintindi nila, hindi sila tumitingin sa kumakanta, nila binabantayan nila talaga yung consistency ng boses. Kaya paulit-ulit nilang sinasabi kasi sila naririnig nila mismo doon sa kanilang, tayo kasi sa TV lang, TV, cellphone, di ba? So, yun, maging masaya na lang tayo doon kasi nag-enjoy naman tayo, di ba? Kaya lang tayo may kanya-kanya tayong bet. Ako nga si Ice nga ang gusto ko eh, kasi pati yung speaking voice niya, Ice talaga. Di ba? Kaya lang eh, nung bumibirit na siya nung una, at saka ang hirap ng unang salang siya. Di ba? Unang salang, yung nervyos nandun, pagkatapos ay may pinagdadaanan pa. Kaya sabi ko nga baka nasobrahan sa practice dahil medyo hinihila na niya yung boses niya. Yun pala, meron pala siyang, yun nga, pinagdadaanan. Kaya siguro sa kakaiyak.
Kaya para siyang malat na hindi niya nakuha talaga yung saktong boses ni Ice. Pero nung unang sumali siya, di ba? Pero meron siyang mga flats kasi hindi naman natin pwedeng dahilan na ay kasi may pinagdadaanan siya kaya ganun, tas kailangan manalo siya. Hindi ganun. Kung hindi, contest is contest. Okay? So, doon sa ating mga Dabarkads na nagagalit, ito may iba't ibang comments sa comment section, merong hindi sila natutuwa doon sa resulta. Eh, ganun talaga. Hindi naman laging tatama doon sa gusto natin. Kasi tutuusin mo lahat talaga magaling eh, di ba? Kaya lang talagang may isa lang talagang mag-i-stand out at para manalo. Hindi pa naman siya actually panalo sa lalaban pa siya, waiting pa siya, di ba? So, siya ang unang nakapasok. Eh, ilan niya maglalaban na yan na grupo-grupo. So, sa ating mga Dabarkads, naging ano na lang tayo, masaya na lang tayo dahil at least nag-enjoy tayo, iba-ibang boses. Kung sila nga, yung mga judge nga, di ba? Kinikilabutan sila dahil sa ganda ng boses na parang talagang may pumipikit pa eh. May yumuyuko, di ba? Talagang hinaano nila nakaboses. In fairness naman, halos lahat kaboses. Kaso ang hinihingi nga nila, ang isa sa criteria nila, yung consistency. Yan. Yung sinasabi ko to, ano ko to? Anong tawag dito? Opinion ko to as may alam din naman ako sa music. Nakakaintindi. Kaya nga nag-i-enjoy tayo dun sa, dun sa clones, di ba? Talagang inaabangan natin yan. Kaya sana yung mga Dabarkads natin na ano, wag na kayo magsabi ng hindi maganda kasi na-entertain na nga tayo pagkatapos hindi pa tayo masaya. 'Di ba? So, congratulations sa Eat Bulaga kasi ang ganda nung kanilang ginawang, alam mo yon, nag-search ka ng talent na hindi mo alam na mayroong mga kaboses. Sa lalaki nga, oh, talaga naman meron tayong gustong-gusto eh. Unang-una yan si Matt Monro, si Elvis Presley, Fernando Poe Jr., di ba? Pati speaking voice. Pero hindi natin alam, di ba, kung sino talaga yung mananalo. Dahil iba-iba yung mga taste ng mga judges. At saka meron talaga silang mechanics or criteria for judging. Yan. Sana na maging masaya na lang tayo at nai-entertain tayo. At ganoon din, shout out din sa ating mga subscribers na laging nandiyan at ako ay uma-absent. <laughs> At sana, medyo naging busy lang. At sana maging masaya na lang tayo kung ano yung kanilang judgment. Yan, i-enjoy na lang natin. At May panibagong grupo na naman, di ba? So, congratulations kay Rachel Clemente. Uy, waiting na siya. Na-explain lang natin dito kung bakit ganon ang nangyayari. Huwag naman kayo masyadong bitter at huwag na tayo mambabash. Ganon talaga. Meron silang sarili nila nga kahit pa sabihin isipin natin na, oh, bakit yun yung pinakanta, tapos kung kay ano, iba naman yung pinakanta. Eh, pero alam na nila yon. So, yun lang muna ang ating may paglilingkod at sana shoutout sa ating mga subscriber. Hello sa inyong lahat. Namiss ko kayo. At sana magpatuloy kayong tumangkilik. At please subscribe po sa aking munting channel. At sana magkita-kita tayo uli. At medyo naging busy lang. Eat Bulaga. <laughs> Eat Bulaga. The Clones. Bye!